Kaso ng rabies sa bansa, tumaas ayon sa Department of Health. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Nakapagtala ang Department of Health o DOH ng 63% pagtaas sa kaso ng rabies simula kalagitnaan ng Disyembre noong nakaraang taon hanggang 13 ng Enero ngayong 2024. Sa datos ng DOH, nagkaroon ng 13 kaso ng rabies mula 17 hanggang 31 ng Disyembre mula sa 8 kaso lamang na naitala 2 linggo bago ang nabanggit na panahon. Dahil dito, nanawagan ang kagawaran sa mga lokal na pamahalaan na paigtingin ang kani-kanilang patakaran upang matiyak na may bakuna ang mga aso at pusa sa kanilang komunidad. Binigyang diin ng DOH na bagamat trabaho nila ang magbigay ng kagamutan sa mga natamaan ng rabies, kailangan pa rin mag-ingat ng publiko dahil anila, prevention is always better than cure. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.